For today's video mga Lods, sasagutin ko po yung katanungan ng isa kong viewers. Siya po si Edmac De La Rosa. Shout out sa iyo, Lods. Maraming maraming salamat sa pagbisita. God bless. Sabi niya po sa akin, paano po magmahal ng babae through Facebook at L D R? Ibig sabihin, paano magmahal ng through L D R? O ibig sabihin niya po dito ay paano, paano siguro may pagrelasyon through L D R, no? So baka yun po ang ibig sabihin niya, baka nai-inlove po siya sa isang babae na malayo sa kanya, na nakilala niya lang sa Facebook. Tama ko, di ba? Alam naman po natin, Lods, na hindi po maiiwasan na minsan, no, may makikilala tayo sa Facebook at mai-inlove po tayo dahil nga naman ang ganda ng mga picture, profile, sexy, di ba? At minsan, lagi natin nakakausap sa chat. Nababaitan tayo, nalalambingan tayo. Sa araw-araw natin pakikipag-usap sa kanila, hindi po natin maiiwasan na minsan gigising tayo isang umaga, in love na pala tayo. So, nangyari rin po sa akin yan, nagkaroon po ako ng relationship through L D R, no? Siya po ay nasa India. Ano naman po ay nandito sa Pinas, no? Indiano po siya. Nagkaroon po kami ng three years na relationship sa L D R. So, kung paano magmahal ang tanong mo, napakadali lang kung paano ko magmahal sa personal, ganoon din po ang pagmamahal sa L D R, no? So, kung paano niyo po minamahal ang isang tao sa personal, ganoon din po yan, no? Parang lagi mo nagkakamustahin, kamusta ka na, alalahanan mo lagi na kumain ka na, huwag ka magpabaya sa sarili mo. So, araw-araw mo siyang isa-chat. Siyempre, no? Para po ang babae mai-in love sa'yo. Kung kayo ay lagi nag-chat, lagi mo kinakamusta, lagi mo pinapaalalahanan, ang babae mapapansin ka niyan. Sabihin niya, etong tao na to, lagi nag-chat sa akin. So, kapag napansin ka niya, makipag-usap sa iyan. Mag-i-start na po yung buhay ninyo, kukwento niyo sa isa't isa. So, dati akong ganito, ganito kami magkakapatid, ganito ang trabaho ko. Siyempre, gano'n, no? Tungkol sa buhay ninyo. So, kapag na-open niyo na po sa isa't isa yon, no? Magiging komportable po kayo sa isa't isa. At bandang huli, magkakaroon po kayo ng feelings and then dyan na po papasok ang ligawan. So, ganun po magmahal, no? Sa Facebook. So, kapag ka in a relationship na nga kayo, naging kayo na, paano nyo naman ma-maintain yung relasyon niyo? Kailangan talaga meron kayong consistent communication, no? Ibig sabihin, araw-araw talaga kayo mag-uusap. Hindi lang sa chat, sa video call. At syempre, hindi naman po dapat magtatapos lang yun doon, no? Kailangan gagawa rin kayo ng paraan na magkita. So, kunwari, isang taon na kayo mag-chat, no? At malapit lang naman, nasa Pilipinas lang din, gumawa ka ng paraan na magkita kayo, mag-ipon ka ng pera, pamasahe, i-meet mo siya. So, kung kaya mo na mas maaga, mas better. So, huwag niyo nang patagalin, no? Ang advice ko, kung kayo po ay nasa L D R at kaya niyo naman puntahan, no? Ang problema niyo lang pera ay kailangan niyo mag-ipon, no? I-meet niyo kagad. Huwag niyo pong papatagalin ng two years, three years kasi po ang babae, mabilis pong mauumay sa paghihintay. Kung ay magpatumpik-tumpik pa, bumukara-karaka kung kaya niyo i-meet, puntahan niyo. So, pangalawa, Lods, para maging matatag ang relasyon ninyo, magbigayan po kayo ng password. Kung kailangan wala kayong uh, tinatago sa isa't isa, no? Kunin mo yung password niya, bibigay mo rin yung password mo. Upang sa ganun, mas maging matatag yung relasyon ninyo, yung tiwala ninyo, no? Mas lumalim.
Pangatlo, kahit na L D R kayo, magpadala ka rin minsan ng flowers, regalo, yung mga ganyan, no. Hindi nyo kailangan isipin na malayo kayo sa isa't isa. Ang isipin ninyo, magkalapit lang kayo, no? Abot kamay ninyo yung isa't isa. Dapat ganun po yung mindset ninyo. At syempre, dagdagan nyo na rin po yan na kapag ka meron po kayong uh, karelasyon sa L D R, kailangan nyo rin i-meet yung pamilya niya at i-meet niya rin yung pamilya ninyo. Para po nakakatulong po yun na mas tumatag ang relasyon ninyo. So, ganun lang po, Lods. And then, magplano na kayo mag-meet up as soon as possible. So, hanggang dito na lang po tayo mga Lods. I hope you learned something new in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!